Ah, nakakatakot kasi para sa mga sa mga malalaking mga bansa, malalaking armed forces 'no.
Mm. Dambuhala, mm. Hmm.
Nakakatakot yung mensahe nitong convoy na ito, eh. Kung ito ay makalusot, eh, 'di ba nakakatakot ito, eh, kung ito ay makalusot 'no, ito ay mga karaniwang tao, eh, ito ay mga bangka, eh, 'di ba?
Mm. Hmm. Correct, mm.
Nakakata- pa'no ang sinasabi kasi ng, ah, ng, ah, China ay, ah, haharangin namin 'no, sasakalin namin itong B R P
Mm.
Hmm.
Sierra Madre para kusa ng umatras. At kung hindi ito aatras ay babatakin namin ito or worse 'no, yun yung sinasabi nila, eh.
Mm.
Dahil ito ay isang active military vessel, kaya hinaharang nila yung mga active supply ships, kaya hinaharang nila yung ating Coast Guard at saka Navy.
Kakanyonin. Mm. Hmm. Mm.
Dahil parang ano 'to, eh, tapatan between armed forces and armed forces 'no, yun yung kanila.
Mhm. Mm.
Ngayon, eh, ito hindi armed forces, eh, ito ay mga bangka, nagdadala ng regalo 'no, may mga parol, may belen 'no, papunta doon.
Oo. Christmas caravan, mm.
Eh, yung nakakatakot para dito sa isang makapangyarihan bansa na
'Yan, oo.
Mhm.
Oo.
pinakamalaki ang Navy sa buong mundo, kinakabahan sila, eh.
Oo.
'Di ba
Oo.
Mhm.
sabi ko nga kanina, eh, baka makapuwing 'no, baka
Hmm.
Mm.
makakuha ng simpatya sa buong Pilipinas. Baka ma-unite yung ating bansa dahil alam mo naman may mga pro-China rin dito 'no,
Mm. Mm, 'yan, 'yan. Oh, naku,
Hmm.
no less than a former pre- oh, ah, no less than a former president yung pro-China.
oo, kahit sa ating thread ngayon may mga pro-China, eh, na oo, parang Oo, hmm.
So baka magkaisa 'pag nakita itong maliit 'no, na convoy na ito ng mga maliliit na mga bangka at maliliit na tao.
Oo. Oo.
Pero higit pa diyan 'no, dahil for the first time pinayagan yata yung mga foreign correspondents, eh, na sumama, dati kasi hindi
Mm, tama.
Mhm.
pinapayagan, eh. So pinayagan sila ngayon, so buong mundo makakakita nito.
Mm. Oo, makakita niyan.
Sabi nga nung isang foreign correspondent, eh, sabi niya sa akin, eh, "Ay, kayo na ito na ngayon yung pinag-uusapan 'no,
Hmm. Hmm. Mm.
Mhm.
ito na yung pinag-uusapan dahil very dramatic, eh." 'Di ba? Nakita mo yung ganong klaseng malalaking malalaking bapor, nakapila, 'di ba?
Mm.
Hmm.
Mm, side by side, eh.
Parang mga parang mga parang mga gago, eh, 'no?
<chuckles>